Paano naging issue yun? Na supposedly, ang isang government or kahit barangay, pag may problema sa droga, then naturally, you have to declare war against it. May problema sa droga eh. Masisira yung lugar mo pag hindi mo dineklara. It, it doesn't have to be literally or figuratively either of the two o kung paano yung pag it is to deter from you know people from going into illegal drug abuse and selling it. Concern nga ng ano ng mga barangay nung kasi nagbabarangay visit ako, it's either weekends or mga weekdays, pumupunta ako sa barangay, kinakausap ko yung ano mga barangay captains. Then common sa kanila na may increase daw sa droga. So eh, ganun lang naman kasimple yun.
Bakit ho ba nyo ah, naisip na i-speech po o sabihin po yung war on drugs na yan sa Davao? Eh di ba ho, matagal naman na kayong ah, lumalaban sa droga. Ano ho ba ang dahilan kung bakit bigla nyo ho itong ah, ulit, inulit sa Davao po?
Eh, hindi, kasi concern nga ng ano ng mga barangay nung kasi nagbabarangay visit ako, it's either weekends or mga weekdays, pumupunta ako sa barangay, kinakausap ko yung ano mga barangay captains. Then common sa kanila na may increase daw sa droga. So eh, ganun lang naman kasimple yun. <laughs>
Ah, actually ho, Mayor, medyo marami ho ang nag-react dahil alam naman po natin eh, yan din ho ang ah, isa sa mga controversial na ah, ginawa ho ng inyong ama na si, si Pangulong Duterte.
Mm.
At ngayon eh ginagawa niyo ho dyan eh, hindi ho ba kayo na ano na natatakot na baka mamaya eh maisama ho kayo sa mga pinaiimbestigahan ho ng ah, gobyernong ito?
Ah, ganito kasi yun. Eh, tingnan na lang natin yung yung premise. Yung premise is yung statement ko. Sinabi ko, uh, pag nagbebenta ka ng droga, papatayin kita. So far, wala pa naman ako nakakasalubong, wala pa naman ako pinapatay, ba't naman ako matatakot?
Mm.
Ayan, and uh, Mayor, si uh, Boss Dada po. Eh, balita po na meron daw pong uh, dalawampu't walo na na casualty uh, simula nung nagsimula itong uh, taon na ito, January. And then, uh, nung inyo pong dineklara yung uh, war on drugs ninyo nitong nakaraan lamang ay meron daw pong pito na casualty dyan sa uh, kampanya na yan. Ano po ang uh, masasabi po ninyo dito? Ito po ba ay uh, reported po sa inyo, sir?
Well, nababalita, siyempre, kasi nga may police operation. But, you know, itong naratiba na ito, nag, umiikot na tayo eh. Yung police o trabaho ng police yan. Eh, ano ba gusto nyo? Ano ba gusto nila? Yung police nagtatrabaho, eh paano yung pag lumaban, mamamatay? Eh, kaya nga, inulit ko doon sa interview ko, sinabi ko nga, pag may, may accomplishment ng police, hindi binabalita ng media. May tinamaan dito sa amin dahil sa trabaho niya, hindi binabalita. And ngayon, may declaration tayo sa war on drugs. Paano naging issue yun? Na supposedly, ang isang government or kahit barangay, pag may problema sa droga, then naturally, you have to declare war against it. May problema sa droga eh. Masisira yung lugar mo. Pag hindi mo dineklara, it, it doesn't have to be literally or figuratively either of the two o paano yung pag it is to deter from you know people from going into illegal drug abuse and selling it.